Sigurado ka ba na okay lang ako dito?
Oo naman, love. Okay lang. Mababait naman yung mga kapatid ko. Oh, ate! Ah, ate. Nga pala, si Virgo. Yung sinasabi ko sa'yo, mapapangasawa ko. Nga pala, dito muna siya tutuloy ah.
Ano ka ba naman, Charles? Bakit ka nagdala dito ng katulong? Isa pa, wala sa dugo natin ang magdala dito ng mahirap.
Ate, grabe ka naman magsalita. Kasi sabi ko lang sa'yo, di ba? Mapapangasawa ko si Virgo. Tapos kung lait-laitin mo, kung matamatahin mo, ano ba problema mo?
Okay, sige. Tatanggapin ko lang siya kapag mapakisamahan niya yung pamilya natin.
Oh, kuya, sino yung kasama mo? Don't tell me girlfriend mo yan. Tingnan mo nga yung itsura niya. Mukhang katulong, chimay.
Chloe, ano ba? Isa ka pa eh. Bakit ganyan ba mga ugali nyo? Manang-mana ka sa ate mo. Alam mo, Chloe, sumusobra na kayong dalawa ha. Di ko gusto yung tabas ng dila nyo.
Eh,
Tsaka di mo man lang ako nirerespeto bilang kuya mo.
ano naman ngayon? We're just speaking facts. Para naman talaga siyang katulong. Hindi naman yung pananamit niya.
Chloe. Chloe, tumahimik ka na! Alam nyo, kung wala kayong mabuting sasabihin dalawa, pwede ba? Iwan nyo kami at pumasok na kayo sa kwarto nyo.
Tara na.
Ah, alis na ka ng mga kapatid mo.
Hindi, love.
Alis na lang ako.
Hindi, love. Hindi ka aalis. Sorry, love. Pagpasensya mo na yung mga kapatid ko, ha. Hindi ko naman akalain na ganun yung sasabihin niya sa'yo. Alam ko nasaktan ka. Pero love, kunting tiis lang. Pakisamahan mo muna sila. Promise ko sa'yo. Bubukod tayo. Nag-iipon lang naman ako eh.
<clears throat> Hoy, babaeng gold digger. Hindi porket pinatuloy ka namin dito sa pamamahay namin. May karapatan ka na magreyna-reynahan.
Saan ka humugot ng kapal na mukha? Ha? Ano basa sa social media niya? Wala siyang ginawa kundi mag-post ng shopping, ng mga pagkain, kung saan-saan kumakain, ng mga pagpapaganda ng mga kung ano-ano pa sa katawan. Nilulustay niya yung pera ng kapatid natin.
Karapatan mo, ha? Mahiya ka naman sa sarili mo. Talagang ginagamit mo pa yung kuya ko, ha?
Kahit na kailan.
Hindi ako humingi ng pera kay Charles para sa mga bagay na gusto ko.
Oh, talaga ba? Yung iniinom mo, hindi ba galing kay Charles yan?
Yung damit mo, hindi ba yung kuya ko yung bumili niyan?
Ano ba problema niyo? Nananahimik lang ako dito ah. Tsaka, isa pa, kahit anong ibigay sa akin ni Charles, walang problema doon dahil girlfriend niya ako.
Aba talagang sumasagot ka pa, ha? Anong karapatan mo, girlfriend ka nga lang, pero kung makapanglustay ka ng pera, sagad-sagaran, ha? Mahiya-hiya ka naman, nakikitira ka na nga lang dito. Kung basta akala mo kung sino ka.
Chloe, ano yan?
Kuya, inaayos ko lang yung buhok niya. Ang gulo na kasi. Tsaka, kuya naman, pagsabihan mo yung girlfriend mo, gumigising, tapos nakahain na lahat yung pagkain. Tapos yung pinagkainan, hindi mahugasan. Kami na yung naglalahat-lahat.
Alam mo, Charles, dapat marunong makisama yung girlfriend mo.
Ah, ate, Chloe. Pasensya na kayo ah. Si Love kasi hindi sanay ng gawaing bahay. Kaya, tulungan niyo na lang. Ah, Love, tulungan mo naman sila oh. Tulungan mo sila sa gawaing bahay. Pakisamahan mo naman sila. Para maging close din kayo ng mga kapatid ko. Ah, nga pala, Love, bumalik lang ako kasi naiwan ko yung cellphone ko eh. Tsaka isa pa, sisend ko mamaya yung pera sa'yo ha.
Hindi ko kailangan ng pera.
Sige na ate, Chloe, mauna na ako. Love, pag may problema dito sabihan mo lang ako ha. Sino, mabay na.
Hoy, ikaw na babae ka. Ito lang pakatandaan mo. Hinding hindi kami papayag na magkatuluyan kayo ni Kuya. Ay, alam ko naman na pera lang talaga yung habol mo sa kanya. Sa amin lang mapupunta lahat ng pera ng kuya ko!
Opportunist.
Gold digger!
Ayos ka dyan, miss ko ah.
Naman, baka, baka sisters tayo, di ba?
Hugasan mo na yun.
Buti naman, naisipan mo akong dalawin dito.
Oo naman ate. Ano, okay ka lang ba talaga dito?
Gusto ko na umuwi. Pero hindi ko kayang iwan si Charles.
Ayan, sabi ko na nga ba eh.
Oh, look who's here! Another Chimay in the mansion.
Sino siya may pinagsasabi mo?
Ikaw, meron pa bang iba?
Wala kang karapatan ng sabihan mo ko ng ganyan, ha?
Wala ka rin karapatan sumagot dahil pamamahay namin to! Teritoryo namin to!
At nagdala ka pa talaga dito. Para ano? Para hututan na naman yung kapatid namin. Ay, dalhin niyo na lang din yung tatay at nanay niyo. Di ba?
Nahiya pa kayo, no? Sana dinala mo yung buong pamilya mo para isang batalyon kayo, di ba?
Pwede ba tumigil na kayo?
Pumapayag ako na ganyan ninyo. Sige, ako okay lang. Pero huwag niyo idamay yung kapatid ko dito!
Bakit? Totoo naman, di ba? Ano akala niyo sa kapatid ko, ha? Matanong ko nga kayo. Tingin niyo ba, World Bank siya? Pwede niyong hut-hutan? Pwede kayo mag-loan pag kinakailangan? Ha? Ang kakapal naman ng mukha niyo, mahiya-hiya naman kayong dalawa!
Kapal ng pagmumukha mo! May sarili akong pera!
Huwag na huwag mo kaming duduruin, ha? Nasa pamamahay ka namin, baka nakakalimutan mo.
Kakapal ng pagmumukha mo!
Chloe, anong nangyayari?
Kuya, pwede bang palayasin mo na yung dalawang yan? Parehas walang kwenta eh!
Chloe, manahimik ka ha! Love, ano ba talaga nangyari?
Alam nyo, para malaman nyo, anak lang naman kami.
Josh, huwag na.
Di ate, mas mabuting malaman nila kung sinong kinakalaban nila. Anak lang naman kami ng mayor sa probinsya namin. Oo. At never kaming inalipusta ng mga magulang namin. Kaya hindi ako boto kay Kuya Charles, ate. Dahil sa mga kapatid nila.
Love, Charles, alam mong mahal kita. Pero hindi ako papayag na magpakasal sa'yo. Dahil hindi ko kaya makisama sa mga kapatid mo.
Love, huwag mong gawin sa akin to. Alam mo kung gaano kita kamahal. At isa pa, hindi naman sila yung pakikisamahan mo eh. Ako, di ba? At saka kahit anong mangyari, ikaw yung pipiliin ko. Tsaka kayong dalawa. Kung mahal niyo talaga ako, re-respetuhin niyo yung bawat desisyon ko. So, suportahan niyo lahat ng gusto ko sa buhay. Hindi ko naman alam na ganito pala yung nangyayari sa'yo eh. Hindi mo muna sa akin sinabi. At isa pa, kaya ako laging wala. Dahil sa lilipatan natin, love, nakahanap na ako. Kayong dalawa. Simula ngayon, kahit singko, wala kayong makukuha sa akin. Love, tara na.
Ito na na, Josh.
Para sa'yo at para sa'yo.
Paano na yan? Wala tayong pera.